Hindi ko ma-experience to kung hindi ako nabuhay.
Tama naman.
So yun ang swerte ko. Tsaka ito. Ay, joke!
Oh. Narinig ko yun.
Yung chicks niya nandito na sa noo.
Usap-usapan muli at trending sa TikTok ang pagsasama-sama ni na Francine Diaz, Seth Fedelin at Kyle Echarri sa episode kahapon ng It's Your Lucky Day. Pangatlong araw nang napapanood kahapon ang nasabing show, ngunit first time na nakisaya si Kyle kahapon at naging usap-usapan ito ng mga netizens, lalo na ng mga FranSeth at KyCine fans, dahil ito ang unang pagkakataon na makitang muli ang tatlong young stars na magkakasama. Hindi rin naiwasan ng ilan na isipin ang awkwardness sa pagitan ng tatlo dahil hindi lingid sa marami na bago itambal si Francine at Seth ay talagang patok din noon ang tambalan ni na Kyle at Francine na tinawag na KyCine. Kaya naman maliban nga sa sayang hatid ng naturang show, inabangan din lalo ng mga manonood ang reaksyon ng tatlo sa muli nilang pagsasama-sama ngayong iba na ang ka-love team ni Francine. Sa opening din ng It's Your Lucky Day kahapon, ay muling nagpakilig sina Francine at Seth nang matanong sila ni Luis Manzano kung kailan nila nasabing swerte sila. Naghiyawan naman ang mga manonood dahil katulad ng dati hindi nakakalimutan ng dalawa na banggitin ang bawat isa. Mga pahayag ni Seth, sa buhay kasi natin, mas nararamdaman natin ang maraming malas sa buhay natin. Sa buhay ko maraming nangyaring malas. Pero maswerte ako dahil sa kabila nun, pinili ko pa rin na hintayin o hanapin ang swerte ko. Yung swerte ko talaga Pinoy Big Brother. Ngayon na naandito pa rin ako, ipipin out ko yung swerte ko ay naandito. Sabay turo kay Francine. Samantalang sagot naman ng aktres, swerte ako nung araw na pinanganak ako kasi hindi ako masasali dito kung hindi ako niluwal ng nanay ko. Hindi ko mae-experience to kung hindi ako nabuhay. So yun yung swerte ko. Tsaka ito, sabay turo rin sa ka-love team nitong si Seth. Ngunit maliban dito ay binantayan din ng ilan ang reaksyon ni Kyle habang nagsasalita ang dalawa at makikita namang masaya ito para kila Seth at Francine. Hinangaan din ng mga netizens ang show dahil bagamat alam ng mga ito kung gaano naging maingay sa social media ang tungkol sa kanila, ay wala ni isa sa mga host ang nag-ungkat nito sa gitna ng live show. Sa kabilang dako, may ilang fans din ang nag-post ng larawan mula sa episode kahapon ng It's Your Lucky Day kung saan makikitang magkakatabi sina Seth, Francine at Kyle, kasama rin ang iba pang host ng nasabing show. Ikinatuwa nga ito ng marami dahil kahit papano nakikita raw nilang maayos ang tatlo at si Andrea na lang ang kulang upang makitang magkakasama muli ang apat. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. I miss the Gold Squad. Sana naman total kontento na sila sa achievement nila ngayon. Dapat bumalik na yung dati. Although di madali, pero mas maganda ngang nangyari yon kasi mas lalo nilang pinatunayan na kaya nila.
Dami niyong pinasaya lalo na ngayon. Kyle, Seth at Binibining Francine. Trabaho lang, walang personalan. Si Andre na lang wala. Sana talaga bumalik na ang Gold Squad.